Saan nga ba aabot ang ating 85 pesos sa ngayong panahon na sobrang mahal na lahat ng mga bilihin? Welcome back po dito sa aming channel. This is Shika Kisha Channel. So for today's video ay meron na naman kaming dumating na parcel, kaya akin itong bubuksan. Binili ko ito sa halagang 85 pesos lamang. So atin ngayong titingnan kung ano nga ba ang aking nabili sa 85 pesos. At dahil nga nahirapan ako ditong magbukas, ako pa ang humawak ng kamera at yung gunting ay hindi ko na mahawakan. Kaya tinawag ko muna si Akishia, ang aking bunso, para siya muna ang humawak ng kamera at aking mabuksan ang laman ng parcel. Bali, in-order ko nga pala ito sa 3 for 99 pesos. Sa Lazada po, try nyo po i-check yung mga 3 for 99 pesos lamang na mga items. At para makatipid kayo, pipili kayo doon kung anong mga gusto nyong items na bibilhin. At dahil nga nangangailangan ako ng card holder wallet, kaya ito ang aking isa sa pinili. Bali, 33 pesos lamang ito at saka tingnan nyo naman, mukhang matibay naman siya at saka knowing na mumurahin lang siya, kaya kailangan nating ingatan para mas matagal nating magamit. Bali, 85 pesos nga lang ang nabayad ko sa tatlong items na ito dahil meron po akong cashback at free shipping pa po. Ang next item ko nga palang pinili ay itong bag. Meron kasing bagong bag si Shika nung nag-start ang pasukan. Pero nga, nginatngat ng aming pusa na si Tim Tim. Kaya kailangan kong bumili nito para sa kanyang mga books. At yung kanyang maliit na bag na luma, doon niya ilalagay ang kanyang mga notebooks. At dito naman ang kanyang mga books dahil nga wala siyang locker. Mahal kasi pag kukuha pa kami ng locker sa school, 1,000 po ang locker per year. Eh, hinahatid sundo ko naman siya, kaya pinili na namin wag na lang muna kumuha ng locker. At ito nga pala ang bag. Maganda siya at cute naman. Mukhang matibay dahil tela po siya na bag. Ito po, meron siyang mini design. Nung pagbukas ko po sa loob ay nakita ko po siya, kaya ikinabit ko po to siya sa gitna. Pero pwede niyo pong ikabit kung saan niyo man gusto. Huwag naman sa likod kasi hindi na rin makikita yung design kapag sa likod niyo pa yan ikabit. At ayan, maganda na siya oh. Meron na siyang design. Ayan nga pala oh. Maganda naman. 33 pesos lang naman. At last na pinili ko ay itong aluminum foil. Dahil nga meron kaming bukluran dito sa bahay. Kaya bumili ako ng aluminum foil dahil ako'y magluluto ng biko. At gagawin kong pangsapin ang aluminum foil na ito instead of dahon ng saging dahil wala naman kaming mahagilap na dahon ng saging dito. Kailangan pang pumunta sa manggahan. Eh malayo na yun, kailangan mo pa ng mahal na pamasahe dahil nga bibili ka lang ng banana leaves. Kaya ito na lang, aluminum foil, pwede naman to. Okay na okay din siya sa halagang 33 pesos dahil kapag sa palengke, mahal na ang mga aluminum foil. At ito nga pala ang tatlo na napili ko. Itong card holder wallet, itong bag para sa books ni Shika, at lastly, itong aluminum foil.
Ayan, oo. Matibay naman siya. Ingatan lang din kasi alam natin mumurahin lang at nakasale siya kaya tirahin na natin ang mga nakasale. Huwag nyo lang tirahin yung mga taong hindi naman nangingialam sa buhay nyo. Hanggang dito na lang muna ako dahil ang ingay ng aming washing machine. Ako po'y naglalaba kahit gabunok ang ulan. Ako talaga'y galaba. At ito na nga oh, nilagay ko na yung aking ATM na walang laman. At yung ID ko na kailan may hindi nagbabago ang hitsura. Thanks for watching and God bless us all.